Yes, ang actor businessman na si Raymond R S Francisco ay kilala rin sa showbiz world bilang event producer, filmmaker, commercial director at L G B T advocate. Si R S ay graduate ng B A Mass Communications sa University of the Philippines, ay isa sa mga highest paid commercial directors sa bansa. Nagsimula ang kanyang paggalaw sa entertainment world nang sumali sa teatro sa edad na sampu na nakatawid pa sa dulang ang P U P noong mag-college ito. Sa kanyang mga tinahak, ano kaya si R S kung hindi siya kilalang star? Roll V T R.
Siguro, nasa negosyo talaga ako.
Mm, businessman talaga.
Nasa buy and sell, nasa, basta negosyo.
Okay.
Magagawa, mag, either magtatayo ako ng tindahan o ng resto or kahit anong business na pwede ko maisip. Kung ano man yung, ano man yung uso sa mga panahong yon, yun siguro gagawin ko. Kung hindi ako nahanay sa acting, sa directing, sa producing, siguro entrepreneurship.
Directing. Mm. Ayan.
Ayun! Alam nyo, artista rin po si R S ha.
Eto. Apo.
Ang dami na rin niyang nagawang pelikula at saka teleserye.
Yes, nagbida po siya sa Boy in Chick at siya po ay isa sa mga best friends ni Gretchen Barretto.
Wow!
Commercial director, di ba?
Anong, ano, ano yung, hindi yung teleserye with Gretchen Barretto.
Yung Boy in Chick, yung kanyang movie. Teleserye yung ano, Princess and I with Kathryn Bernardo and Daniel Padilla.
At saka, at saka,
And I am the princess. <laughs> Nakalimutan. Basta yung, basta kasama si Gretchen, naging close sila. Just, oh, di ba, alam ko.
<laughs> yes!
Pero nga po, kung hindi siya artista, ay isa siyang businessman, kundi director, di ba?
Oo. <laughs>
Totoo naman, parang ang sarap mag-business. Pero, syempre po, kapag ka nag-business ka, ang talagang purpose natin ay to gain ng ng profit, ng kita.
Kita. Oh, kita.
Pero sa panahon po ngayon, ang hirap-hirap mag-business, di ba?
Oh.
Talagang alatsaba. Pero ito, magaling. May business na naman si ano na talaga, di ba?
Pero gusto ko yung ano, sinasabi niya na baka nagba-buy and sell siya ngayon, di ba?
R S.
Ano kaya ang buy and sell niya, di ba?
Buy and sell. Pwede, kagaya ni, actually, kagaya ni Papa O.
Kotse, pwedeng kotse. Oh, bahay.
Si Papa Ogie Diaz, buy and sell ng bahay o build and sell.
Hmm. Correct.
Bibuild niya yung bahay, tapos isi-sell. Parang gano'n. Parang businessman na rin.
Ang laki ng kita ng ganon.
Siguro ganon.
Parang ano si Jojo Mendrez, ganon din siya.
Oo. Uh, buy and sell.
Bibili ng bahay, aayusin, pagagandahin, tapos ibebenta ng mahal. E di, malaking pera yon, di ba?
Yayamanin. O, di ba yayamanin siya si ano?
Mm-hmm. At saka parang si R S naman talaga, parang, parang yung ano niya, yung, oo, sa business talaga ang patungo niya.
Sa business talaga siya. May business siya, di ba?
Oo.
O, okay naman yung takbo ng kanyang business.
True.
Pero nga po, kayo mga classmates, kung hindi kayo kung ano man ang profesyon nyo, Ano kayo, di ba?
Mm-mm. Correct.
Parang tayo sabi natin, tayo both parehas natin gusto maging turo. Ay, maging turo, magturo, maging, maging turo, maging teacher, magturo, ibig sabihin yun.
Maging teacher? <laughs> Maging, maging turo. Oo, magturo.
So, babatiin natin, Ate Cecil, Ate Cecil Pili, Ate Norma Malicio, Mami Amores, Ate Carmen Dolalas, Ate Lorn, Lorna Anselmo, Emily Gomez, si Tapit Rocky, Nabati Marino Corazon, Annalyn Hiccup, Roel Ebora, Ogie Narvaez, hello mga friendship.
Mm-mm. Josh Mercado, hello!
Hi Jos, Rachel Lucas, hello.
Oo. Rachel Jestro at Ate Alice Lopez, di ba?
Lorna Anselmo, Lola Chikadora, hello.
Mm-mm. At dito, merong comment dito si Rona Tumolak, nakakamiss daw ang Marisol Academy tonight.
Si ano, kasi si, si,
Sumagot naman si Marcelita, that's true, nakakamiss ang Ma- Marisol Academy tonight. Best bonding ever yon ng host sa mga viewers nila.
kasi, kasi yung ano, yung si Rona, lagi siya sa gabi nanonood, di ba? Siyempre, hello doon kay Janet Damaso, and of course, kay Marcelita ng U K. Hello, friendship, di ba? Ate Evelyn Chu and Ate Lina Moreno, hello.
Grace Dueñas, hello. At Maricusi na laging nanonood sa ating show.
Hi! Si Ate Carmen Dolalas, pagaling ka po, Ate Carmen, di ba?
Oo.
Yeah.
Ayan.
Ate, ano pala, Teresita Bravil at Ate Lolet Ignacio.